Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa sobrang pagmamahal nito ngang si Sharlene dito nga sa kanyang inaakala niyang tunay niyang anak na si Livy, ay dali-dali niya nga itong inaya at hinablot dito nga sa kanyang mother-in-law na ito ngang si Madam Sonia, ay sinabi niyang, "Tara Livy sa presinto at kinakailangan nating harapin ang kaso at ang ginawa mo ito at ang isinampa sa iyo nito ngang si Princess," kung kaya't kinaladkad nito ngang si Sharlene ang kanyang anak na si Livy at agad-agad nga silang nagtungo sa presinto na kung saan ay nandoon na nga ang ating bidang si Princess, kasama nga niya itong si Xavier na siyang ikinagulat na naman lalo nitong si Livy dahil nga sa halip na si Livy ang suportahan nga nitong si Xavier ay lagi na lamang si Xavier nasa tabi ng kanyang minamahal na si Xavier. Ngunit si Xavier nga ay wala nang natitirang pagmamahal kahit katiting dito nga kay Livy dahil nga sa sobrang kasamaan ng kanyang pag-uugali at napakamakasarili nga nito ngang si Livy na ang buong akala kasi ng lahat ay isa siya sa anak ng mga Sandoval na may sinasabi sa buhay. At dito naman ay hindi na nga napigilan ng si Sharlene ang kanyang emosyon, kung kaya't dito nga ay nakiusap at nagmakaawa ito ngang si Sharlene dito nga sa harapan nitong si Princess na patawarin nga daw siya at kung anumang mali ang ginawa ng kanyang anak. Ngunit nagmatigas naman ang ating bidang si Sharlene at sinabi nga niya itong si Princess dito nga kay Sharlene na kaya niyang patawarin ito ngang si Sharlene. Ngunit ang ginawa nga nitong si Princess ay hinding-hindi niya mapatawad dahil nga sa hirap at lupit na dinanas nga niya sa loob nga ng kulungan, kung kaya't dito nga ay tuluyan nang lumuhod ito ngang si Sharlene sa harapan nito ngang si Princess. Ngunit wala pa rin nagawa dahil nagmatigas pa rin ang ating bidang si Princess na itutuloy pa rin daw niya ang demanda niya para naman matauhan at maranasan din nito ngang si Livy ang kung gaano kahirap nga ang mapasok sa loob ng piitan. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and